Kahalagahan ng mga condiments at spices sa pagkain. Matagal nang ginagamit ang mga pampalasa sa pagkain ng tao para sa parehong pampalasa at layuning pangkalusugan. Ang iba't ibang pampalasa kabilang ang cardamom, anise seeds at cinnamon ay nagbibigay ng parehong mahusay na panlasa sa mga curry at pinatuyong pagkain at nakakatulong na maiwasan ang pinsala sa mahahalagang organo ng iyong katawan. Bilang karagdagan sa pagpapatikim ng iyong pagkain sa uri ng kakaibang hindi mo pa nararanasan, maaari din nilang makabuluhang bawasan ang iyong panganib ng mga allergic fevers at mga sakit sa tiyan. Narito kung paano ang pagsasama ng mga pampalasa sa iyong dieta ay maaaring magpaganda ng iyong buhay. Isa. Anti-clotting agent. Mayroong ilang mga compound sa mga pampalasa na pumipigil sa pagbuo ng mga namuong dugo. May tatlong uri ng mga selula sa dugo: mga pulang selula ng dugo, mga puting selula ng dugo at mga platelet ng dugo. Nabubuo ang mga clots dahil sa akumulasyon ng napakaraming platelet sa isang lugar, at ang mga labis ay maaaring humantong sa mga nakamamatay na sakit tulad ng mga stroke at pagbabara sa mga arterya ng puso. Ang pagkonsumo ng mga pampalasa tulad ng bawang at turmeric ay nagpapanatili sa mga panganib na ito. Ang turmeric ay binubuo ng curcumin, na may mga pagnipis ng dugo at mga anti-inflammatory properties. Ang luya ay mayroon ding mga anti-inflammatory properties na maaaring pumipigil sa pamumuo ng dugo. Dalawa. Tulong sa paghinga. Maraming pampalasa ang maaaring makatulong sa paggana ng respiratory tract ng tao. Maraming beses, iminumungkahi ng mga doktor na lunukin mo ang iyong lalamunan ng maligamgam na tubig na naglalaman ng essence ng thyme. Ito ay magpapaginhawa sa iyo mula sa pananakit ng lalamunan at ubo. Ang mga ito ay medyo masakit na sintomas ng malubhang sakit sa baga tulad ng bronchitis. Ginagamit din ang thyme bilang mouthwash na pumipigil sa pagdami ng mikrobyo sa mga pasyenteng may gingivitis. Tatlo. Booster ng pangkalahatang paggana ng katawan. Maraming pampalasa tulad ng cinnamon, cardamoms, turmeric at iba pa ay maaaring pakuluan ng magkasama upang makuha ang esensya ng mga ito, isang paghahanda na kilala bilang isang decoction ng mga pampalasa. Ang decoction na ito ay maaaring mapalakas ang ilang aspeto ng paggana ng katawan. Nagagamot nito ang mga allergic fever tulad ng sipon, sugat at trangkaso. Maaari din itong labanan ang mga problema sa tiyan at masakit, hindi regular na regla sa mga kababaihan.
Apat. Pampalakas ng sirkulasyon ng dugo. Ang ilang mga sangkap sa spices ay nagsisilbing natural na blood circulation booster. Cayenne, thyme, turmeric ang mga pampalasa at halamang ito ay nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo sa katawan. Kahit na ang tono ng balat sa loob at paligid ng lugar kung saan sila inilalapat. Makakatulong ito na maiwasan ang mga sakit sa bato at ilang iba pang kondisyon. Sa isip, maghangad ng kalahating oras na ehersisyo sa isang araw kahit man lang. Ang mga pampalasa ay matagal ng mahalagang bahagi ng mga pangunahing pagkain ng tao, lalo na sa India, kung saan nagsimula ang tradisyon ng paggamit nito noong sinaunang panahon. Pinatunayan ng modernong medikal na agham na mayroong isang buong host ng mga benepisyo na nakalakip sa kasanayang ito, tulad ng nabaybay sa itaas. Kaya, magdagdag ng mga pampalasa sa maraming dami sa iyong dieta upang pagandahin din ang natitirang bahagi ng iyong buhay. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.